Tingnan mo. <laughs> Inang, ala! <laughs> Miley. Miley. Ano makita si Miley? Ano makate? Ang among ano, shih tzu nga aso. Babae kasi siya, guys. Ang pangalan niya ay Miley.
Pag lalaki siya, pangalan niya Milo.
Milo.
Kaya kasi tinawag ko siyang Miley, guys, kasi mahilig siyang malibang, mangihi, mangihi. Tapos ang takaw, dako kaayo og kaon. Miley? Miley!
Kuya, maayos.
Wag, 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 wag. Yan mo. Sige, ayusin mo. Para na ako yung profile niya.
Yan. <laughs> On, so.
Miley, ano ba yung kinakamot-kamot mo dyan? Tarong nga siya, say. Kay para na ako yung profile niya.
Yan kasi, ayos kasi. Yan. Yan. Huwag ka magalaw. Huwag ka magalaw. Huwag ka magalaw.
Okay.
Ang galing ah.
Jesus, angat-angat pang paa eh. Ay, shush. Give me five. Ano ma? Give me five. Give me five eh. Oh, very good eh. Give me five. Sa kabila naman. Sa kabila. Kabila, bi. Shush. Shush. Sa kabila, bi. Ay, ay, shush. Mamaak man.
Ay.
Kabila. Ay! Ah, may liab. Ang bunganga kasi di ginagamit. Yung kampaa lang. Give me five eh.
Nangagat. Uy.
<laughs> Maak man.
Kau bibi main na meron bibi na. Ano sa lumakad na? <laughs> Straight.
Ano na ng kabuangan ng iro. Hindi siya reklamo. Sunod lang po siya. <laughs> Dagan-dagan na sila. Tawag ka, oh! Kapuntahan mo na doon, bilis!
Tagal.
Tawagin mo kasi pangalan niya. Wala, ni lusot na sa ilaw.
Takot na. Here.